Ibig sabihin,
Ya ano, Y9S.
Y9S. Y9S. Yung pataas ba yung camera?
Oo, pataas.
Meron po.
Magkano po yung LCD?
1.3 po.
1.3? Sige, babalik na lang ako. Ang mahal kasi sa iba eh. Thank you, ya.
Yan. Alin yan?
Yung ano lang wala, kapito.
Wala nga, hindi ko alam gumalaw dyan. Pag tumakita ko nga sa mano ko, bahala ka. Kung ano.
Kabayan na po.
Pag naging 5,000 yan eh. Bye, bye. Wala ngang mano yan eh. Wala akong naglipat yan eh. Namali ko, hindi ko pa nakita lilipat ko yan. Makukuha pa ng paano natin yun. Eh, ikaw kami ang ginamit mo, dalawang kami pa.
Kaya nga yung ganyan, tinatapon na lang sa kahit bobo. Ang bobo, kahit tanggal.
Palitan, no? Oo. Kaya mo magluto nun? Ay, nagpapabili si Madam ng walis.
Panis. O, bumili ka na. Anong wali?
Nahihirapan silang gamitin yung inuli mo. Ako, hindi na kami.
Malambot masyado yung nabili ko.
Malambot yung dulo. Kailangan mas malambot din yan nakadisplay ito. Hindi nila magamit eh. Eh, Baguio City rin to eh. Magkano po dito, Nay?
Yes, ang galing. Kuya, ni-live kita ha.
Wala pong bawas.
Ayan mga ka-jokers, dito tayo sa cellphone repair ni Wally. Ayan, magagamit na ulit.
Hindi nila magamit yung ano.
Dito sa kabila. Sabi ko.
Yun. Lumabas na kanina. Ayan.
Check mo yung touch niya kung okay.
Ayan. Yes. Yun no. Mga ka-jokers, oh. What how? Yes. Ayan. May naka-stop pa pala to. Meron pa palang naiwang reels na hindi na i-post. Di-discard ko na. Ang tagal na ngayon pa lang. <laughs> Ay, hindi na na-i-post.
Ba si tatay may gumagamit?
Oo. Ito yung ginagamit namin. Ayun. Thank you. Switching. Alright. Hindi na, wala tayong load. Teka. Tingnan natin. Alright. Yes. Hotspot.
Saan mo ilalagay yan? Anin mo muna na ko.
Mm.
Ubusin na naman lahat.
Yun, pwede, pwede, pwede.
Ayusin mo na paglalagay. Ayos pa, di ba?
Pangalawang buhay na me.
Maraming nakalagay doon eh. Ang alam mo kayong pumipitas ng ano.
Ay, oo, wala kaya pala walang ano, dahil wala palang SIM card pa. At oo, tinanggal ko nga pala yung SIM, ililipat ko na ngayon.
Tapos
Okey, wala kaya walang load.
check mo lang yung touch niyo.
Oo, yung touch okey na.
Bibili ko sana ng 100 sa kilo.
May konti lang kasi nakasagot sila ng kulo. Kalahati na nung
Okey, okey.
Okay naman.
galit. Alam mo naman ako, mga tuwaway.
Ayos naman. Okey.
Okay naman.
Loka na.
At nandyan na lahat.
Okey, okey.
Check mo maayos.
Oo.
I don't like the smell dumi.
Ayan, okey.
Pinarado mo na?
Isa, dinarado pala bigay sa akin.
Okey, okey na yung touch, ay ano, okey na yung screen.
Sheila naman.
Tara, saing eh.
Mm.
Hirap ko isaing. Binagawasan ko na nga yung tubig eh. Malatapad eh.
Bakit ka pinuputa ka eh?
I don't know.
Sabi ko ate,
Okey. Ayos.
Hindi lang ko pandalit. So, yeah, bye-bye. Sarap kasi.
Mm.
one caramel macchiato lang.
Wala naman dito nga doon. Wala naman sa
Ah, wala ba? Akala ko meron doon.
Chicken mo lang. Chicken sandwich.
Yung pagbalik, okey.
Parang ganito.
180 po yung single. Isang haba po, tita.
Walang kasamang ano.
Yan lang po ngayon.
Yung sa baba, yung pagbalik.
Ha?
Yung pagbalik, yung pagbalik, yung pagbalik.
Kasi dati meron kasamang Oo.
Wala po daw ngayon.
Yung pagbalik sa dati.
Puro ganyan lang.
Ay, pinakailalim.
Yun.
Ayan, okey. Okey, okey.
Mahal pala. Mahal pala ng
Nakailalim eh.
Yung sa ilalim.
itinas.
Di po, bumab. Yun pa rin, tita, 200 sa Kia.
Pinakailalim.
180 lang po sa
Kasi dati may kasama.
232, 250 po yung may kasama. Yung tatlong piraso.
Matagal Oo.
250 po.
Apat yata yun.
Tatlo lang po, tatlo lang. Pang ano po kasi yung mga pang dalawang side na siya.
Hanap na ano. Ay, maaga.
Ay, sa dalawang side.
Oo nga.
Isang
Wala nang tawa doon?
babawas na po yun, tita. 200 po yan eh. 180 lang po. Kailan mo ba ako
Gano'n kaya ang haba nito?
So, upuan na yun. Mahaba pa ng
30, 30, 30 kaya?
Ilalim.
Ano po yung
30 lang po?
Taklap! Takalin mo nga ng ruler yan. Nakuha na yan. Oh, ito. Magkano po yun? Ay, hindi ako. Yan. Hindi po. Inches po.
Inches.
Pag CM po ako.
30 inches.
Masteral na talaga nila, no?
4 na metro at
Ang galing.
Isang ruler ay 12 times 4, 48.
kalahati po.
48 plus 4.
Sarap lang na may kaalaman sa ganito.
Yan. Eh, may pang umaga yan eh.
Nasa 56 inches po.
Humigit kumulang 6 inches.
Gusto nyo, try natin lang tayo. Dito ako ninyo. Pamili lang kayo.
Ano yan? Baliktaran, duplikaran. Taklap, ay ito. Malen.
Angat mo nga yung ano yung tayo. Di pa 150. Bawal pa bibili. 160 na po po na lang ito. Bawal pa bibili. Talaga po.
Ang daw 170, sige, bibigay ko sa inyo.
Ano kulay?
Patingin nga ako ng green na isa kung anong design.
Hindi ba sila pareho? Ah, ito lang. Baliktaran. Puro green siguro pati ito.
Ay, tingnan natin. Ano? Patingin nga ano?
Titingnan ko, o alam bubuksan ko po.
Ganda. Oo. Ganda po yan. Wala kasi magandang kulay. Wala ka nang ibang lahi.
Ganda ng kulay niya.
Kaya kuha niyo ako, kaya lang gusto ko. Kaya lang ang lungkot naman.
Wala po. Kung ano lang po kasi yung river sa amin. Pagkapatin mo lang yan. Kapatin mo. Parang upo.
150 mo na, dalawa. Ayun, 170 lang po. Para kasi pagkita po naman. Para dalawa.
Magtatangay pa po sa
Kasi dati nga may kasama nung ano eh.
Wala pa kasi yung hindi pa nadating.
Yung may kasama po,
250 naman.
Eh, okay na kasi may kasama ko nga po. Wala po dating eh. Sanay naman yung mga pangit.
Pwede naman okay. Huwag mo naiingat ang inyong kalooban.
Dala mo ba yung isang sinasabi mong unit?
Kahapon dala ko.
Hindi mo dala ngayon.
Hindi ko dala ngayon. Bukas, dalhin ko.
Eh, papagawa mo ba o isuswap mo?
'Pag kaya mong gawin, sige. Pero screen down din yun, eh.
Ha?
Screen din, mga nag-blackout din.
Screen lang din?
Oo, pero kapag napano ko yun, halimbawa ipapa-swap yun, tatanggalin lahat yung ano ko dun.
Oo.
Ayoko kasi maano, eh, baka mamaya kasi magamit.
Ha?
Hindi naman.
Hindi naman.
Iingatan ko naman po yun.
Ano kasi kapapapalo.
Hindi naman natin hayaan.
1,
Dalhin ko sa'yo yung mga cellphone sira dun.
2, salamat. Tama, ano?
Nakaraan kasi hindi ko pinagawa, bumili na nga lang ako.
Sigurado ka? Kung may magandang
Yan yung binili ko.
May number ba kayo?
Pwede na, ma'am.
oo,
Iwan niyo sir, tawagan ko kayo.
091 241 091 241 56 27.
Eh, ngayon low budget na, kaya magpapagawa na.
Oo, kasi hindi ako lagi lumalabas.
Nakaraan may budget pa, eh.
Ana. Ana. Lagi kasi ako palalabas eh.
Oo, kahapon bumalik ka?
Oo, gan'tong oras.
Asa na? Anak ka na.
Sarado ka.
Salamat.
Dapat pumunta ka ng mga hapon.
Hindi, may lakad kahapon, eh, punta kami sa ano, yung piyesta kasi. Dito, dito friendship, oo.
Diyan na.
Piyesta sa Barangay Banga 2nd kahapon, nag-ano kami sa simbahan, hanggang gabi na, hanggang 11:00 na, 4:00 na natapos yata yun. Variety show. Ala nga, di ko na-live, ah, naghihintay nga sila diyan, eh. Hindi ako nakapag-live ng ano, eh. Uno lang ako nakapag-live, eh, 2 wala, 3 wala. Kaya kahapon ang ginamit kong pan-live itong kay tatay.
Sinong gagamit nito ngayon?
Sa akin, sinu-switch din yung kay tatay yan. Kay tatay na vlog talaga yan. Nakiki-switch lang ako diyan. Kasi dalawa gamit namin sa YouTube saka sa Facebook. Nilagay kita ha.
Nahuhulog kasi yung isa.
Ito naman ila.
Pag ayaw mo, eh, pwede natin erase. Pero pang ano lang yung promotion lang. Ng mga ka-jokers. Sa mga gusto magpagawa, magpa-repair. Dito oh, 16 minutes pa lang oh, patapos na oh. Ang ganun kabilis. Kita nyo mga ka-jokers.
Ay, hindi pa tapos.
Oh, ay, nakikita ko, tinatakban mo na eh.
Inayos pa natin yung piloto.
Pinaayos pong mabuti ah. Within hour, yung cellphone nyo mayayari ka agad. Di ba ano? Ay kuya, panoorin mo. Ah, kumusta ano, Tatay Rick? Minsanan lang to makapag-live. Meron tayong ano, 119,000 subscribers sa YouTube. Saka 601,000 followers sa Facebook. Mamaya kami magla-live sa Sipat. Attend kami ng birthday ni Bausi Gabriel. Kaya pinapagawa ko yan para magamit mamaya.
Anak, pwede bang makiiwan? Bibili lang akong gulay. Baka maiwan ko doon sa...
Pwede mo i-share mamaya video mo ha.
Paiwan nga, anak. Baka mamaya maiwan ko sa...
Nakatalikod ka naman eh.
May ano ba? May case ba to?
Wala. Bibilihan ko na lang ng case sa ilalim, yung pang ilalim.
Lagyan mo ng case kasi bago yung CD mo.
Oo. Meron ako doon screen protector sa bahay pa eh. Nabili ko sa shop sa Lazada. Yung screen protector. Pero yung case wala. Kukuha na lang din ako ng case.
Hindi masyado maalsa. Sana yung
Para ma-proteksyonan.
780.
Minsan kasi tinatanggal ko yung case, gawanan sa ano, yung sa tripod, pag kinakabit.
Ay.
Ngayon lang yun nangyari. 795. 790 na lang.
Mama tayo, talaga ganyan. Biglang parang nag-blackout siya.
Masyado maalsa.
Baka malaki sa akin. Ayoko na malaki.
Yan ang ano niya.
Sila mga gumagawa ng cellphone, hindi naman sila nag-aano, nagba-vlog ng ginagawa nila. Reels. Pero yung iba tinututok lang.
Muna, basta yung gumaganit na rin, mawawala. Ayan naman siya.
Marami.
Ay, pwede ba punta pwede? Piso nga, may.
Opo.
Ulit.
Ay, pangit pala siya.
See? Umiisno na ulit.
Wala na kami kaya nanonood eh. Kilala ko.
At yung mga nene sa'yo. Sabi kayo sa
Ha? Baka kilala ko.
Ay, lalayo sa
Uy.
Baka kilala ko. Hindi ko lang alam sa pangalan ko. Ayun, yung mga ano kaya, oh. Baba nga kita. Ay, yung laro ni Dudong.
Buti na lang may dalang aircon. Oh, baba ka na sa
Sila pa rin ba ni Maya? Di ba narinig na balita ni Ay, hindi. Para lang tumigil sa mundo, gano'n. Sabi ko lang, tuwa lang naman siguro. Oo. Parang sinabi, pabalik. Kahit si ano, parang kay Vic Sotto, gano'n, di wala rin din ng Pauline. Ay, naghiwalay ba? Hindi, yung balita noon eh. Yung sa YouTube nandun. Apo mo na ba yan? Anak ni Arlene?
Wala kang pupuntahan.
Ha? Ilan taon niyan?
Pagpunta ako sa labi.
Ay, kasi natanda ng 18 yan? O isa, pangbunso na ba to? Ilan taon ka na ganda? Ha? 18 years. Yung pangatlo ko. Bagay, pangatlo ko, 22 na eh. O, ay 27 na sila. O, eh, pag yung panganay Ko yun. 27 yung panganay ko. Napasundo lang kay panganay ni Arnie. Ilan pala yung anak niya? Ilan ang anak? Dalawa na para sa babae.
Babae sa lalaki.
Yung panganay yung lalaki. Eh, yung bunso mo.
May apo na si ate.
Eh, yung bunso mo.
May apo na si ate.
Kaya si Arnie. Isa. Yung sa panganay ko, isa lang. Yung isa bunso mo. Ilan ang anak? Tapos lalo.
Di ba 1,300 kita?
Umalis sila dito yung
Pag ang anak ko.
Oo, nandun sa kabila.
Ano na lang yung 1,300?
Doon sa kabila yun. Doon sa kabila.
Kaya malaki. Kasi yung medyo namamahal yan.
Ito lang kuha mo.
Ganun yun.
Ito po kasi long game po kasi yung ito.
Ano yan? Sarap yan.
Oh, ito kasi ito. Yung kasi
Walang sinto.
Eto, lalagyan.